If this destination is a summer quencher, it will be a sweet, icy drink with a hint of spice. This municipality facing the Lingayen Gulf is a tropical paradise, boasting a long shoreline and a pristine sunset view. Such an ideal travel destination for all occasion, for anyone, anytime.
Ayon sa mga ninuno namin noon, mga matatanda, pag umulan daw ng konti, yung mga butas-butas nagkakaroon ng isda na ang tawag na isda na yun is bulasi. So pinangalanan na Barangay Bolasi po ito. So every Saturday po, mayroon tayong kinakandak na paglilinis every Saturday. Kasama po natin yung mga BHW, mga barangay tanod, at saka barangay family po. Talagang dito po tayo nakatutok. Every Saturday morning, nandito po tayo.
Plano kami talaga 2 weeks ago nang papunta ng Pangasinan. So magbe-beach nga kami. I plan to na dito magpunta. Peaceful, presko ang hangin, tahimik, maganda yung Baywalk. Parang we can say Malaboracay din. Yes, oo, babalikan. Definitely, pwede ko siyang i-recommend na yung Bolasi Beach is mas place na pwedeng puntahan ng mga from North and Manila area.
Ang rate po dito ay nakadepende sa accommodation ng maghapon, start with the 1,000 and above. Tapos sa overnight naman, start with the 2,500 and above din sa mga overnight na guests tulad ng mga rooms namin. Lahat po naman dito, in-entertain po namin ang mga guests simula dun sa pagka-parking nila hanggang sa pagka-accommodation nila ng mga rooms. Sa cottages, ang maghapon 1,000 and above, and then sa mga maliliit lamang 500 and above.
Ang MDRRMO ng San Fabian, sila yung in charge sa safety sa mga turistang pumapasyal dito sa beach ng San Fabian. Kailangan yung mga maliligo sa beach, meron kami kasing executive order na ginawa si Mayor Agbayani na dapat 8 to 5 lang yung mga naliligo sa beach. Tapos, yung mga nakainom ng alak, hindi pwedeng maligo sa beach. And then, dapat yung mga bata, mga minor, binabantayan ng mga magulang habang naliligo, hindi sila pinapabayaan. Dapat nakabantayan. Sa mga gustong bumisita sa Bolasi Beach po, sinisigurado namin na pag pupunta kayo sa beach ng Bolasi, masisigurado namin ang inyong kaligtasan. Pagdating nyo dito na ligtas, magiging masaya kayo na uwi at ligtas pabalik ng inyong bahay.
Anong oras mo man maisipan magpunta, madami ka pang magagawa. From jogging in the morning, kite flying, and picnic in the afternoon. Pwede pa mag-sunset watching at mag-camping at night. Kung gusto mo, pwede mag-kayak for 250 to 300 pesos per hour. Banana boat for 150 pesos per head for 30 minutes. Biking for 50 to 80 pesos per hour. Sa dami ng magagawa, isama na din ang pagiging responsible tourist and clean as you go para mapanatili ang ganda ng Bolasi.
Sa mga gustong pumunta dito sa beach namin na tinatawag nila na Bolasi White Beach, magre-relax po kayo dito.
From the time the sun rises to the time it sets, this is a perfect place to rest. BolasiBeach will tickle your senses with its views, activities, and different lined-up experiences. This is a destination where memories are made and, like a treasure, cherished and kept.